Oh kau kaway memang sakit lawas. <inaudible> sakit lawas oo, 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 Sakit lawas Gua oo, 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 kok. Along. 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 các Along. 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 up Along. up Along. up Along. up Along. up Along. up Along. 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 Along.

Okay, ka explain Okay. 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 ilang ilang meter yung swim. Kuan yan? 400 meters? 400 meters. Apat Okay. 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 after, Okay. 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 Nga dapat dinihan Japanese for swim after nang takbo namin nang 1 kilometer. Lah, 1000 kilometer no? Hindi na. 1000 kilometer no. 1 kilometer. 1 kilometer okay lang. 1000 meters. 1000 meters. 1 Okay lang. Okay lang. Okay lang ba dai? Okay lang. Hayang kaya. Ah. Pero balda, Palda. Mahirap na masarap. Kamusta mga balat naka hapdi? Oh, sakit, sakit kayo. Saket. sakit kayo. <laughs>

Hi oh. ay, ay, pinatay ko ta. Sige lang, sungkod na ko Ay, ganda na oh. pa ganyan. Hi. Kapangakit. Ay, ano, first timer daw ah. ay? Sakit ang. Ang lawas. <laughs> ano ba, day? Okay lang. Oh, wala lang suka. Wala suka. <laughs> susuka, pero di susuko susuka. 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 susuka, pero di susuka. Oh. Isya jao. Ay, ano, Okay lang. Okay lang ah. Ah, ranta Kaya pa? Kaya hindi, kaya hindi suko lang ah. Ranta na. <laughs> Lunch break. 1.30 pa balik. Oh, anong masasabi nyo sa third day? Okay lang guys. Pagod. <laughs> guys, <laughs> Mahirap sa mata, ano? Panit. Sakit. Mahirap. Okay, okay lang. Masaya pero medyo may kahirapan. Welcome to my guys. Welcome to my guys. Welcome to my guys. masaya kita tapatan guys pero kaya. Kaya. Ano kung hindi kaya sa dalagan? Hindi uwi na. Ipanaw. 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 <laughs> One kilometer run. Sampung balik. Plug sa plug. Sunok so, Tapos na kami ngayong araw guys Mayroon naman kami yung 2 days Nabakbakan Subang sakit sa katawan Ano daw, okay lang? <laughs> Kaya pa Ilang bisis na Cramps At least for today Abush อไรไม่ใบก่อขอเไหม